Akin yung marami.
Ah, ayun, sarap ng halang.
Yung isa daw po dito yung hindi medyo mahalang.
Ay, ilan pa? Alin pa mahalang? Mahalang.
That, ito po akin.
Ito? Ha?
Ito lang po hindi mahalang.
Ay, hindi na.
Wala din naman ko na. Yung akin po ay mahalang.
Ayun na yun napadami.
Ito po ay akin. Alin mahalang iyo? Ito yung akin. Sobrang halang.
Na, bahala ako sa buhay mo.
Yung ano?
Ining, sa'yo ito?
Tiglima rin. Ganyan din po yung akin.
Akin po ito.
Mahalang po akin, mahalang.
Uy, di niya na. Ay, ako.
Jollibee power.
Ano sa'yo, Utoy?
Akin po ito.
Dali, talagyan na natin manti, ano, tubig, mantika tuloy.
Sobrang halang po akin, sobrang halang.
Ito?
Ito yung akin na yun.
Ah, bariya mo. Ito yung akin ay.
Ah, wag na pala. Ito daw po akin na pala. Din.
Mahalang sa'yo? Ito, ito. Sobrang halang.
Yung pamawisan natin sobrang. Ako ano lang.
Nalang yun.
Lahat yan.
Ayun, gusto ko madami.
Ito lang. Ang dami nun.
Ayoko ng ganyan.
Kami na.
Hala.
Ang ganda yung madami.